You know, what's up mga mates? So, yan. So, dalawang araw na lang kami mag-stay dito sa Pilipinas. Kaya ang ginagawa namin ay kumain na ng kumain ng prutas mga mates.
Saan? Wala nang bakante
Kasi doon, pag uwi namin ng New Zealand, wala nang kaprutas-prutas doon na kagaya ng mga ganito.
Meron ako
Ayan, kita niyo mga mates ha. Yan. Hmm.
Para wala para talaga.
Dahil nahinog na yung mga prutas namin, <coughs> pinadala ko na dito.
Ano, tuyo, tuyo ang laman.
Sabi ko sa kapatid ko, dala na ako ng prutas. Kasi nung umuwi ako, hindi ako nakapagdala kasi nag-commute lang ako. Ayan, kita niyo. Ayan. So, ngayon, magsasawa muna kami sa mga prutas para sulit yung aming, uh, ang aking bakasyon para pagbalik ko ng, ng New Zealand. Ayan, di ba mga mates? Ito, oh, di ba? Ayan. Kain muna tayo mga mates. Oh. Lansones, rambutan. Ito, mga mates. Oh. Ayan. Ah, lalaki oh. Nung isang araw mga mates, ang kinain ko naman puro ano, durian, marang, rambutan, ngayon rambutan ulit, dragon fruit, mga lansones, ha. Ito yung tinatawag naming uh, pagkain naming mga mahihirap sa probinsya mga mates. Ganito mga prutas. Mm. Ah, hawakan mo yung video mo. Tuto mo dito. Mm. Alam niyo mga mates, ito yung tinatawag namin na variety ng tagilid ah.
Morning.
Um, yan.
Kita mo na hinahanap mo.
Ito yung tinatawag namin na variety ng lansones. Yung tinatawag namin na duko. Ang texture ng laman niya mga mates ay parang nata de coco na kahit green pa, matamis na.
Mm. Yan. Ito, kita niyo mga mates. Parang nata de coco siya. Na kita niyo ang mga ano. Kapag pag kinagat niyo siya, ano siya yung parang nata de coco. Tapos kahit kahit ganitong may green pa, matamis na siya mga mates.
Magay ka sa sa ano, sa malita mo mga ano, kalahating kilo.
Hmm. Hmm.
Isang isang kilo na kaya parang <laughs> maganda yung pagdating doon.
Diba? Hmm.
Bakit? Dahil ano yan, mas matamis yan. Sila yan ha.
Okay, kaya nga.
Dito pala yan, matigas pa ang balat eh.
Yan kasi ang kasarapan mga mates. Yung nasa probinsya. Kasi sagana sa prutas lalo na kapag marami kayong tanim.
Medyo kaya ito, ata, pero sa akin, hindi naman kumain yan.
Ang sarap mga mates. Hmm. O, diba mga mates, itong tinatawag na ano, mukbang ng prutas. <laughs> Nagmukbang ng, ng lansones, <laughs> may dragon fruit at saka ano, rambutan ito. Hanggang makayanan kung gano'ng karami makakain. <laughs> Tamang-tama naman mga mates yung pagbakasyon ko. Although hindi pa hindi pa hinog lahat yung mga prutas, at least eh, inabot ko na yung mga tanim namin. Ito na. Hmm. Ito nakakamiss mga mates, kaya yung sa loob ng limang taon na ngayon lang uli ako nakauwi. Tapos ang kakainin mo bang prutas ay galing sa sarili niyong tanim. Tapos mga ganito nga. Makakatuwa mga mates. Saka ang sarap ng lansones. Sarap ng lono, lansones. Kahit ganito siyang medyo parang green pa, ang tamis na niya at uh, yun ang, yun ang texture ng kanyang laman. Ito. Ito yung mga mates. Oh. Yung texture ng kanyang laman, parang nata de coco. Ang sarap kainin. Hmm? Ang sarap kainin.
Umuwi ng Pilipinas, nagbakasyon mga mates, tapos ngayon nagmukbang ng, ng prutas. <laughs> Mm-hmm. Sa inyo ba mga mates, may mga puno din kayo ng mga ganito? Ah, sarap. Ah, mga sariling tanim. Ah, mga kababayan natin dyan, ang mga O F W, na kapag umuwi kayo dito sa atin, sa Pinas, itong mga ganito ang mga nakakamiss mga mates. Yung mga prutas na ganito, na original na meron dito sa atin. Mm. Rambutan mga mates. Mm, yeah. Yeah. Kukunti pa nakakain ko. Kukunti pa. Siguro pag napuno ko na to, titigil na uli ako, tapos pahinga lang, tapos kain uli. <laughs> Sinasamantala na kasi magkain ng mga prutas eh. Kasi nga two days na lang, babalik na uli kami ng New Zealand kasama na mag-ina ko. Kaya ito, sinasamantala ko na itong mga ganitong pagkakataon dahil ito ulit ang mamimiss ko. So matatagalan na uli ang balik namin dito.
Ano? Lang ulam na siya, siya.
Kaya yun mga mates. Halika. Hmm, kain tayo. Oh, sarap po. Kita yan. Diba? Ito yung ginagawa ko, yung texture ng kanyang laman ng lansones. Ayan mga mates. Ay parang nata de coco. Hindi nakakasawang kainin siya. Ang tamis nga nito. Ano to tayo? No.
Maganda na pagdaya.
Hmm, shoutout pala kay ano, kay kay paring Luis. Pre. Kita mo itong mga nasa harap ko. Yan, talagang mukbang ng prutas to. Nagkataon lang nung nagbakasyon ka, wala pang ganitong mga prutas. Hmm, timing na timing yung bakasyon mo, tag prutas.
Kaya ito, sinasamantala ko na pre. Kakain ko na lang kita. Shoutout sa mga ka, ka-worksmate ko dyan sa Icon Furniture. Mm. Pat Abao channel. Magbakasyon ka na at may prutas pa.
Lucky T V.
Mm. Kay Lucky Pinoy T V, shout out.
Ano? Lucky Pinoy T V pala.
At kay uh, Tolitsmaster, shout out. Kay T D L T V, shout out sa iyo. Kaya habang ito, mm, tuloy lang ang kain. Nagmukbang na ako ng prutas. Mm. Itong mga dragon fruit na to mga mates, oh. Mamaya na to. O kaya bukas.
Kaya lang, babe, maubusan ka namin, di.
Mm. Dami pa pag-uwi ko.
Ang dami pa pag-uwi mo.
Pag-uwi ko na kaya padala ko sila ano, sila Cristel.
Mm.
Ayun nga mga mates, ha, tuloy lang yung kain ko ha. So, uh, muli ako'y nagpapasalamat ng, ng marami sa inyong walang sawang pag-suporta sa maliit nating YouTube channel. Sa lagi niyong panonood ng aking uh, gina-, ina-upload na mga video. Sa inyong uh, uh, pag-subscribe at uh, siyempre yung pag-hit ng notification bell para laging updated kayo sa mga video na ginagawa ko. So, maraming maraming salamat.
Kaya na?
Saka, parang ako'y...
Mga lalapit eh. Din.
So, yun nga mga mates, sa tingin ko hindi ko naman ito kayang ubusin. Sa dami nito eh. Makayanan lang. Yan.
At sa uh, at kagaya ng sinasabi ko nga, uh, lagi tayong mag-ingat. Uh, basta kahit ano pang ating gawin, laging isipin yung ating kaligtasan. So, muli mga mates, ay maraming salamat at uh, hanggang sa muli mga mates. Bye-bye. Off na.